Oh yeah. Rock on. Hello, Pareng Don here. Classic Scorpions, mga katipa. Alright, marami nag-aabang sa inyo nito. Yung plucking, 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 plucking tayo ha. Naka-acoustic lang ako ha. So, walang leads guitars to ha. Plucking, plucking lang. At saka yung strumming na, kumbaga, kung gusto mo lang mag-jamming sa iyong tropa, di ba? So, ganire, intro tayo. Always Somewhere. O, ayun muna. Sa chord na C, so ayun, ang gagawin mo, open fifth string, and then fifth string pa rin, second fret. So, saka ka pupunta ng C. Saka mo gagawin yung chord na C. Dali lang yan. So, ayun, fifth string, open, second, and then C. Okay? Paglagay mo ng tipa na C, ganito ang plucking. So, syempre, unang-una yung fifth string, di ba? String five. And then, string two, three, four, two, three, four. Balik sa two, ending sa two, pero open. Yun. Ha? Ganun ha? O, again, fifth string, open, second fret, and then C. O, plucking tayo, string five, two, three, four, two, three, four, two, open. Yeah! Yun! Tapos, lipat na tayo ng G. Paano ka ba mag-G? Ako, ganito minsan. Eh, pero ganito ang mga common, di ba? Okay. O, pag G natin, six string kagad yan. Plucking na tayo. Ang string numbers to pluck, six, then one, two, three. one, two, three ulit. And then one, open. Okay? Again, six, one, two, three, one, two, three, one. Alright? And then F. Ito ang tipa natin sa F. Ayan na. Nandiyan naman sa screen, di ba? six string, hindi natin gagalawin. X, fifth string, X, and then fourth string nasa third fret. So, three. And then third string nasa second fret, two. And then second string nasa third fret, three. Okay? three, two, three. Okay? Mula fourth string, three, two, three. Then open ang first string. So, zero ang first string. Yun. So, ang unang kakalabitin ay yung F dito sa fourth string. So, ayan. Uh, string number to pluck ay number four. And then one, two, three. Yun. Yun lang ang F natin. Kasi lilipat na sa E minor seven. Ito naman ang E minor seven na tipa. Katipa. So, mula fourth string lang din ang kailangan natin. So, fourth string, <laughs> second fret, and then zero ang third string, Okay? And then, second string, third fret, and then open first string. So, ito, ang plucking natin, string four, one, two, three din. Ganun din ang ano, plucking katulad ng F, four, one, two, three. Yun. So, mula F, pagdikitin natin, pat patugtugin natin na yung dalawa, F and E minor seven. So, F, oh, string four, one, two, three, and then E minor seven, four, one, two, three. Ganon. Okay? And then, e-ending siya sa A minor. Katipa. Ang tipa mo ay A minor. Ang plucking, string numbers to pluck, fifth string, oh, five. And then, one, two, three, one. Ganon. And then, kaduksong kagad niyan yung ating gapang papuntang C. Okay? Demo ko ng mabagal mula sa C. Mula sa umpisa. O, open fifth string, second fret. Tapos C. O, five, and then two, three, four, two, three, four, two. And then G, six. one, two, three, one, two, three, one. Okay, open first string. And then F, string four, one, two, three. And then lipat chord, E minor seven, four, one, two, three. And then A minor, uh, string five. And then one, two, three, one. Okay? So, yung timing nung ano, katipa, nung ating A, uh, di ba, fifth string open, pang, ta-na-na-nan. Nagets mo, hindi siya kaduksong kagad. Yung ating open fifth string, hindi kaduksong kagad ng one, one, two, three, di ba? Fifth string, five. one, two, three, one, ganon. Baka nalilito ka, akala mo kaduksong kagad. Okay, five, one, two, three, one. Yun ang kaduksong kagad. <laughs> After ng one. Okay, so fifth string, one, two, three, one, chang, chang, chang. Yun. Ton, ton, ton. Bah, ba't yung sixth string ang tumunog? <laughs> Again, again, again. Okay. Uh, open fifth string, second fret, C, two, three, four, two, three, four. Okay, G, six, one, two, three, one, two, three, open. And then F, four, one, two, three, lipat. four, one, two, three. And then A, one, two, three, one. Yan.
Alright? So, papracticein mo yan kasi meron ka pang iba pang aalamin na plucking, hindi lang yan. So, kailangan masaulo mo yan. Tapos, yung mga variations. So, yung ano na yan, katipa, sa intro, yung pinag-aralan natin, yan ay apat na beses na ginagawa. Tapos, may ibang papalit-palit na naman. So, apat na beses, pero meron kang pwedeng gawin na kakaiba sa pangatlong beses doon sa A minor. Diba? Pwede mo ring, uh, pwede kang magkaroon ng variation sa pangatlo. Yon. So, fifth string, open. And then, i-open mo muna ang second string, tapos i-hammer mo, pabalik ng A minor. Ibabalik mo sa first fret. And then, third string, and then open, uh, first string. So, ayun. Hammer, second string, third string, and then first string. Okay? Pang pangatlo. Yan ay dagdag variation, dagdag A minor. Okay? Para hindi boring yung A minor. <laughs> Para hindi pa ulit-ulit. Eh, kung gusto mo lang, okay? So, ayun. And then, pag, nag, nag, pag natapos na yung apat na beses na uh, tinuro kong intro na iyan, uh, ang magiging susunod, ito na yung nagli-lead yung, ano eh, yung gitarista eh, yung isang lead guitar. Uh, C, ganun pa rin yung umpisa, yung unang kalahati, ganun pa rin. Pang, pang, pang. Ganun pa rin. Teng, tong, tong, tang, tong, tong. Ito, pang, ito sumunod, G, A minor kagad. Okay? Tapos, mas mahaba yan. So, ang A minor mo, isang open fifth string, pang. Tapos, pararam, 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 pararam. Ganon. So, puro one, two, three yun. So, after ng open fifth string, five, one, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two, three, chong, chong, chong. Okay? Yun. Yung C na yun, verse na yun. So, kakanta na yun. Arrive at seven, the place feels good. Oo, verse na yun. And, yung verse na yan, the same yan ng itinuro kong merong mas mahabang A minor. Yung ngayon-ngayon lang. Okay? So, ayun. Arrive seven. O, ayan na. Ito na yung mahabang uh, A minor. Ulit. Okay?
O, mahabang A minor ulit. Tapos, ito ay interlude. Tinining! Tinining! Oh, <laughs> yun. So, the same ang ginagawa, parang verse. And then, kakanta na naman ng verse. Itong susunod na verse, pwede mong lagyan yung unang banat ng tinuro kong kakaibang A minor. Okay? Ah, I call your number. Line eight, three. Yon. Pwede mong lagyan nun. Alright? Alright. And then, eto na yung chorus. After nyan, yung pangalawang verse na iyan, ay pasok na yung chorus. So, sa A minor tayo, always, di ba? Parang ganun. So, i-check mo lang yung pasok. Kahit, kahit hindi mo kumpletuhin yung pinag-aralan natin sa A minor, ipap, ah, pam, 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 pam. Parang ganon. Okay? Kailangan i-tempo mo lang. Kumbaga, papasok na yung ano eh, maingay ni. So, strumming, strumming na tayo. Okay? So, ang chorus natin, C, bilang tayo ng mabagal na ano, two counts. one and two. Ganon. So, C and two, G and two, A minor, four counts, two, three, four, and then F, two, and then G and two, and then C, three counts, two and three, G. Balik sa C. Always G. A minor. Mahaba na naman. Tapos F, two and G and two and C and two and G. two, three, four. Okay? Ano na na naman? May naglilid na naman. Pero ito, hindi ito ano, hindi ito yung may, may, may babad na A minor. Ito ay dire-diretsong ano, F, E minor seven, A minor. Yan. Apat na beses yan. Okay? Tapos, after ng apat na beses, nag-verse na naman. Huling verse na ito. So, ito, pwede mo ulit lagyan ng ano. Pwede ulit lagyan nun. Okay? And then, magko-chorus na ulit. Uh, huling chorus na ito, katipa. Okay? Always somewhere.
So, ikaw, kung nahihirapan ka sa F, pwede namang F major seven. Panan, ano lang, panandalian lang. So, mag-aral ka ng bar chord, okay? Para maging gitarista, okay? Yun. Wala na naman ituturo. Naituro ko na yung lahat. Nagpaulit-ulit na lang. Last chorus na yan. And then, uh, outro lang, uh, yung dalawang beses lang na gagawin mo yung ano, yung merong F, E minor seven. Okay? Dalawang beses lang. Yung pangalawang beses ay bumagal. So, and then, uh, to love you again, and then G. Oh, pangalawa. Yan, ganyan lang. Pababagalin mo lang. Tapos, ganyan mo na lang yung A minor. Diba? Oha. Classic. Ayos, katipa. Ensayo na. Pareng Don here. Apir.